Ay mga trops, good morning mga trops. Dito na. Whew. Galing tayo ng Binondo mga trops, going to uh, sa D Tuazon. O, tagis to mga trops, naipit tayo sa traffic. Nasa kalahating oras na tayo dito sa may Lacson Avenue to mga katrops. Grabe, dapat nagrekto na lang pala <laughs> tayo kanina. Ito yung mahirap mga trops pag mayroon ka pang mga biyahe na naghahabol ka na naman sa oras. Lagi tayong napapasubo. Kasi balak ko sana mga katrops, kaya dito ako dumaan. Dito ako sa likod ng Espanya dadaan. So ang nangyari pala nito, mas matindi palang traffic. Kung alam pa lang natin, naglakson, nagrekto na lang tayo kanina. Grabe. Lilipat tayo ng linya mga trops kasi dahan-dahan tayo dito. Ayan, nag-stop na oh. Bilis mga trops. Lilipat tayo ng pisto mga trops kasi grabe ang traffic. Diretsuhin na lang natin to. Ay, ay, pinara pa. Walang hiya. Oh, di tayo. Ayan mga katrops oh, hinarang pa tayo sana. Lusot sana tayo kanina kung di pa tayo hinarang eh. Pasok pa tayo sa dulo oh. Ay, grabe. Ayan. Pinapago na tayo mga katrops. So malamang dito mga trops, ah, doon na tayo sa may Espanya. Kasi traffic yung dito sa may Malacca. Dito sana tayo mag left turn mga katrops oh. Kaya lang grabe pala. So di na, baguhin natin yung ano mga katrops, baguhin natin yung ruta natin. Ayun oh, sus. Mas madali kasi doon mga katrops, pag makadaan tayo doon, makalusot tayo doon. Walang ano doon mga katrops, ah, walang problema na sana doon kasi nasa likod tayo ng Espanya. Tsaka walang traffic doon. Ewan ko, baka dyan lang siguro sa bungad. Basta pag makalusot, tuloy-tuloy na yun mga trops. Ang lusot natin doon na sa may D Tuazon. Kaya lang, ah, wala tayong magagawa. Naipit pa tayo ngayon sa traffic. Tapos kailangan pa natin makabalik ng twelve. Makabalik tayo ng twelve sa Binondo, yung binabaan natin kanina. Ah, babalikan natin yun.
So ang nangyari, wala, nag-change route tayo <laughs> mga katrops. <laughs> Mali yung calculation natin na daan. So ayon. Kasi alam mo na kung bakit hindi tayo nagbukas ng Waze. Kasi unload tayo mga katrops. <laughs> Unload. Walang load. <laughs> Kaya ayon. So uh, isip-isip na lang tayo kung saan tayo dadaan. Uh, alam naman natin yung mga pinupuntahan natin. Kaya ayon. So medyo mali. So dapat pala kanina uh, nagrekto na lang sana tayo. So wala na, nandito na tayo eh. So go na lang to. So dito na tayo mag-U-turn sa may ano, pagtawid natin ng Espanya. Ah, may kaliwaan doon sa may ano ba yun, Torida yata yun na bus. So mayroon doong ano, ah, pwede tayo makaliko doon pabalik papuntang Banawe. So kasi ang punta natin ah, dito Tuazon. Tapos ang gagawin natin, dito na tayo dadaan sa may ano, sa may Rotunda Banawe. Ah, di na tayo liliko sa may Jollibee kasi ang kasunod doon, yun na yung D Tuazon, pero walang left turn doon, doon pabanda sa unahan, doon tayo mag U-turn. So mapalayo tayo. So ang gagawin natin pagdating natin doon sa may bandang Rotunda, medyo malayo-layo pa mga katrop, siguro nasa abutan pa tayo nito ng uh, eleven forty kasi time check natin eleven thirty na, baka mga quarter to twelve kasi thirty mga yan. Budgetin natin ito mga trops na mga twenty minutes bago tayo makarating doon. Tapos babalik pa tayo ng Binondo. Ah, hindi pa natin alam kung saan tayo dadaan. Ah, pag-isipan natin ito mamaya. Kasi uh, diskarte na naman tayo dito ng daan kung saan tayo medyo mabilis-mabilis na umusad. Mali yung calculation natin na route ngayon mga trops kasi dito tayo pumunta sa Lacson. Dapat pala siguro kanina ah, nagrekto tayo. Pero galing kasi tayo ng Makati kanina sa may Silindra B G C. Ah, nakadaan ako ng Recto. Yung pabalik matraffic. Kaya dito ko naisip na dumaan sa may Lacson. Eh ang problema pala, mas malala. <laughs> Mas malala pala dito. Kaya yan. So kasi di naman talaga natin alam. So wala tayong magagawa. Ah, ibig palang ang uh, ibig sabihin nito mga trops, ah, mali yung calculation natin. Bakit? Kaya yan ang nangyari. Pero medyo doon lang naman siguro yung traffic sa may Maria Clara kanina. Kaya dito, dire-diretso, medyo okay naman. Ah, labasan siguro to ng estudyante. Oh.
Kasi dito mga Trops, yung nakapila ng mga sasakyan, ah, baka labasan to ng estudyante kasi may college dito mga Trops. Ah, ayan yung nakapila, nakikita nyo. Ayan, yung mga sasakyan na yan. Papasok pala yan ano. May ano dyan, dyan mga Trops, oh, dyan, pasukan dyan. May ano kasi dyan mga Trops, ah, malaking kasi yung eskwelahan dyan mga Trops, tapos ah, lusutan na dyan. Hanggang kadugtong-dugtong na yan ng, ng U S T. Kaya yan yung nangyari, ayaw magbigay yung nayupak na yun ah. Kung hindi ko pa yung pinagbigyan, sapol yung side mirror niya. Kaya ayun, malapit na tayo sa Espanya mga Trops. <laughs> Sana pagdating natin sa Espanya, dire-diretso na to, ah, wala nang traffic. Para makuha natin ng ten minutes to fifteen minutes lang. Kaya ayun, nasa malapit na tayo sa Espanya mga Trops. Ayun mga Trops, oh. Ang daming nagbantay mga Trops, oh. Yung nasa gitna <laughs> ng ano. Ayan. So manghuli yan talaga sila mga katrops. Ayan. So mayroon silang inaabangan dyan sa gitna, kaya nasa gitna sila. Kasi yung papuntang ano, yung papunta doon mga katrops, yung yung mga kotse na yan ang dumadaan. Ka kailangan yan na nasa ano ka. Ayan, pinara yan siya mga katrops. Kasi malamang yan, ah, yung yan, yung puti na yan, yung pinara yan, yung tumabi, yung sinundan ng nagta-traffic. Hinuli yon kasi ah, paliko sana siya doon, paliko siya papunta doon sa dinaanan natin padiretso. Papunta siya ng, galing siya ng Banawe. Eh ang problema yan mga trop, baka nasa gitna siya. So ito din kasi nasa gitna siya, tapos nagsignal ng paliko siya, pa-left. Eh nasa gitna, hindi pwede yun mga katrop. So ito yung nakaka-advantage na lagi kayong manonood sa video ko dahil ah, lalo talaga sa mga driver na uh, hindi pa kabisado yung mga kalsada katulad dyan na ngayon, no? Hinuli siya. So napakaganda, ayan, hinuli na naman niya. Oh. Ayan, tumabi. Tapos may mga radyo pa. Ayan. Ayan, mayroon pa isa. Ayan. Kasi hinuli din yun mga katrops dahil yun nga, uh, yung dalawa nagkasun, baliktad na naman yun. Ayan pa. Swerving na naman ang ano nila nun.
Serving na naman yung violation nila noon kasi ano yon, ah, tawag nito. Dito tayo, maya na mga trops, so dito tayo magliliko. Pasok tayo dito, tapos labas tayo doon sa may bandang stoplight. Ayan, so malaking tulong tong mga video ko na pina-upload ko sa YouTube channel ko at saka dito sa may uh, Facebook, Facebook page natin para di kayo ma, maano, mabulaga sa mga manghuhuli, sa mga bawal. Kaya ito talaga yung magandang panoorin nyo, lalong lalo na yung katulad sa akin, driver na araw-araw lagi sa biyahe, uh, taxi, Grab o ano man na hindi nyo pa na-encounter na ganun ang mangyayari. So malaking malaking tulong to sa inyo. Kaya yan talaga ang maganda. So wala na, stop na. So abang-abangan nyo mga katrops dahil ang traffic talaga. So next video natin, ang gagawin natin, ah uh, eh ano na naman natin, ah, tawag nito, ah uh, i-recall na naman natin yung mga dinaanan natin na mayroong manghuhuli, na mayroong na bawal, na dito ka pipisto, ganon. Abangan nyo mga trops kasi ang gagawin ko, ah, uh, ano, on the spot, on the spot. So mabilis lang, hindi talaga na pagmadalian lang na video. Kaya napaka, napakalaking advantage at saka kumpleto ko yung mga detalye nito mga trops para sure talaga na alam nyo kung anong lugar. So thank you for watching mga trops. Abang-abangan nyo yung next video natin, adventure natin para sa mga kapwa kong driver na para hindi kayo mahuli. So thank you for watching mga katrops at ingat po tayo lagi and God bless sa ating lahat. Bye bye! Nasa area tayo ng Lacson Avenue mga trops sa may Loyola Street dito sa may terminal ng Florida Banda. So malapit to sa may P R C. Yan. Uh, ulitin ko, uh, ingat po tayo lagi, lalong-lalo na sa mga ganitong trabaho. Uh, laging nasa kalsada. And God bless. Bye-bye!